Good morning! Ang sarap ng morning ko kasi pagtingin ko sa dagat, ang lawak ng low tide. Kaya agad-agad akong nagbihis at pumunta agad ako dito sa aming malapit na karagatan, malapit sa amin. And yes, naka 20 minutes na akong lakad galing doon, nandun na yung amin. At dito ako pupunta kasi nandito sa bandang ito ang mga magagandang at exclusive na mga beach house. At the same time, ipapakita ko sa inyo sa bandang ito ay talagang kung maglalakad ka sa low tide, kailangan you have to be careful na hindi mo maaapakan ang mga coral. Kasi sa dami ba naman ng mga corals na tumutubo dito, because itong parte na to ng aming karagatan ay ito ang tinagurian na marine sanctuary. So pag nagpunta ka rito, especially low tide, hindi ka pwedeng magdala ng mga matutulis na bagay. Kasi makakasira yon sa mga corals. At of course, I am very amazed kasi ang daming corals na tumutubo. Ayan, no? Sobrang dami. O yan, mga corals yan. Ayan, ang dami. At hindi ka basta-basta, pag naglalakad ka, kailangan careful ka na hindi mo yan maaapakan. Kasi yung mga corals na to, mabilis silang matupi. At ang dami, oh. Tumutubo sila kahit saan. Eh, mga ganito, corals yan. At tumutubo sila ng patubo. <laughs> Char. Tumutubo. Yan, ang dami. At ang ganda nila tingnan. Para silang mga stalactites at stalagmites. Kaso lang, yung mga stalactites at stalagmites, makikita mo yan sa tubig na hindi tubig dagat. Kaya careful ka sa mga inaapakan mo kasi kagaya niyan, ayan oh. Nagsisimula pa siya dyan. Yan. At lalaki at lalaki yan. Mga ganyan, ayan ito. Nagsisimula pa yan. Pag naapakan mo yan ay maano yan, mabi-break yan. Ang dami oh, sobrang dami. Sobrang daming coral reef. Kaya careful.
Kaya sa yan, kaya nakita niyo mga white na yan, mga coral reef yan. Kaya careful sa paglalakad. So ganon ka ano, ganon kaselan ang dagat dito, lalong-lalo na sa parteng ito. Ang daming tumutubong corals doon. Yun yung mga white na yan, corals yan. So sobra sigurong ganda, no? Mga ilang taon from now, at tutubo at lalaki at lalaki ang mga ganitong corals. Itong lugar namin ay tinaguriang coral reef. <laughs> Di ba coral reef? So patuloy tayong maglakad papunta doon kasi nga sa sinasabi ko kanina, itong lugar na to na malapit sa bahay namin ay marami ang mga exclusive beach resorts dito. Doon papunta doon, nandun yung kanila kay ano, kanila kay Paul J. Castillo. Yung sa bandang dyan, yan, yung nakikita niyo yung may blue. Tapos yung dagat sa parting, yung dagat malapit sa kanila, nilagyan nila ng yung buya. Yan o, yung mga <coughs> excuse me, yung mga circle na white, nilagyan nila ng ganun, ibig sabihin property nila yan. So yun, nandyan. Pero ayaw ko nang pumunta kasi medyo malayo na. Dito na lang ako sa mga maraming corals. Kasi na-amaze ako sa mga corals, day. At saka hindi ito pwedeng dalhin. Hindi ito pwedeng dalhin kasi pag dadalhin ito ay hindi na siya tutubo. At saka ang mga corals na to, ito ang nagsisilbing tahanan ng mga lamang dagat, kagaya ng isda, basta kahit anong living organisms or living things na naninirahan sa dagat. Ito yung kanilang habitat. Di ba? Habitat of all. So babalik na ako doon sa amin. No, ang dami talaga, day. Kaya careful tayo sa pag-apak. Kasi ang bilis nilang masira. Kasi nga ano sila eh, very, hindi sila ganun ka-strong. Para silang crystal. Kaya ingatan natin sila. Kaya nga, ang lugar na to ay tinaguriang marine sanctuary. Pag may low tide dito, pag nanginhas ka, kagaya ng ginawa ng iba, bawal kang magdala ng matutulis na bagay. Kagaya ng bolo, Or ano pang matutulis. So balik na ako dun. So yan, oh, malapit lang talaga yan sa amin. Yang resort na yan. Pwede kayong dyan mag-party. Pero, syempre may bayad. Yung doon sa amin yun, oh, yun yung may ano na yan, dyan. Yan, kita niyo yan, yun yung sa amin. <laughs> Mura lang yung bayad dyan. Tapos doon naman, yan yung Sea Salt Cafe na well known sa amin yan kasi maraming umiinom dyan ng coffee. Especially pag nag-travel sila papuntang north. Isa yan sa mga go-to place ng mga coffee lovers. Sea Salt Cafe, malapit lang yan sa amin. Tapos yung mga bundok na yan ay, yan yung bundok na bundok. So, di ba? Sobrang ano, sobrang fresh ng hangin dito, day. And bundok meets the dagat. Okay? So, babalik na ako doon. Kasi ang sarap ng sikat ng araw ngayong umaga. Yung Catmon, yung kalsada ng Catmon ay talagang siguro mga 90% ay nakaano sa dagat. <coughs> Yung tabing dagat ba yung highway. Kaya marami ang ngayon, ang isa sa mga ano namin sa Catmon ay yung mga isa sa mga pinagkunan ng income sa local government namin ay yung local tourism, yung beach resort. Ang ganda ng ano nila, oh. Ang ganda ng exclusive house nila. Para siyang ano eh, para siyang Cebu City Country Club, <laughs> ganun. Daming ano dito, ang daming mayayaman na may-ari ng beach house. Tapos dito sila yung if meron silang family gatherings, dito sila. Especially pag weekend, dito sila nag-ano, nag-gatherings. So, yan. At dito ang daming ano, oh. Ang daming shell. Kita niyo yan? Ay, hindi pala shell yan, day.
Mga shell yan, pero sa ilalim niya yung umang. Yung shell niya, yung shell, ayan oh. Pumasok sila sa shell, <laughs> yung tinatawag na umang. Ewan ko lang ano yan sa Tagalog yung umang. Basta umang. Hindi makain yan eh. Para meron silang tahanan. Yan yung karga-karga nila. <laughs> Umang ang tawag niyan. Ewan ko lang ano yan sa inyo. Basta sa amin, umang bayet. Okay, so tapos na akong maglakad for this morning. Siguro naka 30 minutes na ako. Dahan-dahan na lakad dito sa low tide na baybayin sa amin. So sa bandang ito, wala masyadong tumutubong corals. Nandun lang malapit. Yan, maraming corals dyan, yung malapit sa mismong dagat. Ay, meron pala, ayan, oh. Meron mga corals, pero pakonti-konti lang. Ayan, mga ganyan. <coughs> Kaya yun. Maganda talaga yung bago naming bahay kubo. Kasi sobrang lapit sa dagat, at yung dagat pa is maganda, at yung dagat na malapit sa bahay kubo namin is ano pa, marine sanctuary. Ganun. Kaya maganda talaga siya maglakad-lakad. Lalong-lalo na po sa umaga. And syempre, kung gusto mong maligo din, maligo ka. Maganda. Ay, meron dito. Mga hindi gano'n na yan, mga corals yan. <coughs> Okay. At ako ay uuwi na. Kasi medyo nagutom na ako. Kailangan ko na rin kumain para makapag-take na ako ng aking gamot. Okay? Good morning. So meron, ayan, aakyat tayo dyan. Kasi isa ito sa resort, ayan. Isa yan sa resort malapit sa amin. At ang ginamit nilang tubig sa kanilang swimming pool ay tubig dagat. Gusto kong maligo dito eh. Hindi ko pa nasubukan na maligo dito. Pero meron silang entrance. Sobrang lapit lang to sa bahay. So meron silang function room. Ayan yun. Puntahan natin. Akyat tayo dito. Wala namang nakasulat na <coughs> wala namang nakasulat na private property. <laughs> Tingnan lang natin, di ba? Para makapaghakot tayo ng mga gustong maligo sa ano na to. Ay, wala palang laman yung mga swimming pool nila. Ang laki ng swimming pool nila. Pero walang laman. Siguro laman na nila yan pag ano, laman na nila pag weekend.
Kasi nga hindi weekend ngayon eh. Lunes nga. Lunes ba ngayon? So, ang laki ng swimming pool nila. Siguro, ano, baka Friday. Ano ngayon? Ay, Friday pala ngayon. <laughs> Friday. Siguro mamaya baka may laman na yung ano nila, swimming pool nila. So, makita nyo, napakalinis ng area namin. Kasi talagang minomonitor ito ng aming local government unit na kailangan malinis because kailangan linisin. Kasi ang tabing dagat ay isa ito sa mga pinagkunan ng source of income sa amin. So yan, highway na yan dyan. Malapit na ako sa amin. Okay, bye. O, tingnan nyo. Ang lawak ng nilalakad ko. Sa susunod naman, doon naman ako sa kabilang banda. Papakita ko yung Sea Salt. Sea Salt Cafe. Na minsan, dalhin ko yung dalawang mother ko dyan para matikman din nila yung mga sosyal na mga kape. So, that's for now. Bye!